Hello vlogs! Welcome back to our channel! Mami, may gusto ko bang kainin today?
Parang gusto ko magkape.
Alright, sa vlog na to, magka-cafe hunting tayo dito sa Europe. Magta-try tayo ng iba't ibang mga Dutch drinks at kakain din tayo ng masasarap na tarts at warm breads. Samahan nyo kami, tara! Hey mga ka-vlogs, nandito na tayo sa ating unang stop sa ating cafe hunting. Kung gusto nyo ng tunay na Dutch bread, dito nyo matitikman sa Vlaamsch Broodhuys. Tara, samahan nyo kami. Alright mga ka-vlogs, pagpasok nyo palang amoy na amoy na yung kape at mga tinapay. Ang dami din ng options dito, kagaya ng mga tart, mga warm bread. At uh, ang cozy din ng vibes nila dito guys. Tingnan nyo naman yung mga upuan. No? Napakaganda ng mga design. Meron din sila dito mga bookshelf at uh, aesthetics. Uh, alright mga ka-vlogs, ang dami nila dito mga tart. Oh. So try natin yung mga tarts nila. So try natin itong lemon cream tart. Saka itong mango tart. Ayan. Saka yung chocolate tart, try din natin. Can I get a mango tart?
Yes, of course. You can uh, take a seat and I will give it for you.
Ah, okay. Alright mga ka-vlogs, nandito na yung order natin. Ayan, order tayo ng tatlong tart. Ito yung mango tart nila. Ito yung lemon tart nila. Tapos umorder din tayo ng chocolate tart. Siyempre, hindi mawawala yung drinks natin. Ito, hot chocolate. So, tara, samahan nyo kami kumain. Sabi ni ate, kailangan daw haluin to kasi nasa ilalim yung chocolate. So, mukhang legit na Belgian chocolate siya. May hot milk. Ayan. Alright mga ka-vlogs, tatry na natin itong mango tart. Tingnan natin. Tingnan nyo yung laman guys. Tingnan nyo. Nadudurog. <laughs> Kuha muna ako ng konting mango. Try natin. Mmm. Ang sarap ng mango. Mm. Mm. Sarap pero parang na-overpower nung, nung whipped cream yung tamis ng mango. So, mas matamis pa yung whipped cream sa mango. Meron siyang mga mango. Ayan, may cream. Tapos parang may matigas na ano, parang tinapay. So yan, normal tart naman. Masarap, tamis. Try naman natin yung iba. Alright vlogs, ang next natin kakainin itong lemon tart. Ayan yung tsura niya. Ayan. Hindi ko sure kung alin part dito yung lemon, pero try natin. Ah, nasa baba yung lemon. Tapos ang taas niya, ano, parang whipped cream. Ano natin guys. Ayan, kutsarahin ko muna. Mm.
Ang sarap guys. Parang mas gusto ko to kaysa sa uh, mango tart nila. Mas, uh, hindi ko sure eh, pero ang tamis ng lemon flavor. Try natin na kagatin kasama yung tinapay kung masarap. Mmm. Ang sarap. Alright vlogs, ito yung lemon. Oh. Pakita ko sa inyo. Ang sarap ng lemon niya nasa baba. Mm. Pero parang glaze yung taas niya. Ayan, tignan niyo. Pakasarap. I think hindi siya whipped cream lang yung sa taas. Meron siyang s'mores. Tinorch yung marshmallow niya sa taas. Papakita ko sa inyo guys. Ayan. Nakatorch yung marshmallow niya sa taas. Ayan. So marshmallow siya na may whipped cream. Tapos may lemon sa baba. Kaya medyo parang roasted yung lasa niya. Masarap. Mm. Ayun din guys. Siguro kaya mas masarap tong ano, lemon. Mas matamis pa kasi yung lemon kaysa sa mangga. <laughs> Sa Pilipinas lang kasi matatamis yung mga mangga. And trivia guys, alam nyo ba na Pilipinas ang nagpo-produce ng pinakamasarap na mangga sa buong mundo? Tawag nila Carabao Mango. So pag pumunta kayo sa ibang bansa, ayun, uh, hindi ganun katamis yung mangga. Pag matamis, alam nyo na, galing sa Pinas yun. Okay mga ka-vlogs, eto, try natin yung chocolate tart nila. Ayan guys. Ayan. Oh, masarap po. Ito na yung chocolate tart nila. Ayan. Um, yeah, I'm not sure bakit tart yung tawag nila, pero square siya. So, for me, para siyang cake eh, no? Pero try natin. Alright vlogs, ayan. Kakat tayo sa chocolate. Tikman natin. Ang masarap yung sa gilid guys, meron siyang chocolate coating. Ayan, na parang layer. Tapos may mga parang tinapay siya, chiffon. Mmm. Ang sarap niya guys. May mga chocolate bits sa loob. Tapos para siyang, para siyang chocolate mousse.
Tiramisu.
O para siyang tiramisu guys. Pero walang alak ah. Kasi ang tiramisu may alak. Alright mga ka-vlog. So meron tayo ditong uh, chocolate drink. Tatry din natin. Ayan. O hinalo na natin siya. May mga chocolate kanina sa ilalim. Mm. Medyo mapait siya guys. I think walang sugar na hinalo. Tapos, uh, cocoa powder pala yung ginamit nila, no? Hindi siya uh, yung sweet chocolate. Masarap naman siya. Kung mahilig kayo sa mga chocolate drink na matatamis, ayun. Kung ayaw nyo magka-diabetes, ayan, inom kayo na ito.
Hmm. Sarap. Pero parang mas okay to kung may konting asukal pa, no? Medyo matamis. Meron din sila dito mga tindang mga syrup. White chocolate paste din. Mga palaman, guys. Alright mga ka-vlogs, at yun na nga, tapos na kami kumain sa Vlaamsch Broodhuys. At uh, busog na busog kami sa matatamis na food. Siguro kung i-rate ko siya mga seven over ten. Uh, ikaw, mami, anong rating mo?
Siguro mga six over ten.
Mm.
Medyo mapait yung chocolate milk.
Yun nga guys, uh, medyo mapait yung chocolate milk. So nag-expect ako ng medyo may konting tamis, saka may milk flavor. Pero parang medyo mapait siya eh. Siguro dahil sa pure chocolate yung gamit nila or tableya. Uh,
Medyo umay din yung lemon meringue tart.
uh, ah, ganun. Ah, actually ako gusto ko yung lemon compared sa mango.
Pero masarap.
Siguro nag-expect din kasi ako ng matamis na mango. Uh, yung lemon mas matamis siya compared sa mango. Saka may konting s'more siya. Ayan. So nagustuhan ko naman yung lemon.
Gusto ko yung chocolate.
Mm.
<laughs> So, pero baka hindi na ako babalik.
Chocolate.
Okay naman siya, pero once lang.
Mm. Once lang, oo. At ang uh, binayaran natin sa Vlaamsch Broodhuys ay around twenty-five euro. So I think mga one thousand five hundred pesos siya. So medyo mahal siya for three tarts at isang chocolate milk. At yun na nga vlog, samahan nyo kami sa aming susunod na cafe. Tara, kain tayo! Hello vlogs! Papunta tayo sa ating next cafe dito sa may Bagels and Beans. Okay guys, andito na tayo sa harap ng Bagels and Beans. Isa to sa mga pinaka-popular na cafe spots dito sa Netherlands. Tara, pasok na tayo at samahan nyo kaming explore kung sulit ba talaga to. Let's go! Okay mga ka-vlogs, nandito na tayo sa loob. Ganda ng aesthetics, mukhang cozy. Hanap tayo upuan. Hello! Hey mami! Hello, baby Gabriel! Cute naman ang bonnet mo. Alright vlogs, nandito na tayo sa Bagels and Beans. Tignan natin yung mga menu nila. Uh, meron sila dito mga bagels. Ay, naka-Dutch. Meron kaya silang English. Ay, meron silang mga coffee. Meron sila iba-ibang klase. Everything. I think lahat nandyan. May whole wheat. May mga kakaiba din. Kagaya ng oat. Tignan natin yung mga cream cheese nila. Uh-huh. Meron din silang mga warm bagels. Mga masarap ah. I think yung ibang bagels nila malamig. So dito tayo sa warm bagels. Tuna samurai ako, mami. Ano sa'yo?
Ang order natin ngayon ay eto, mukhang masarap tong golden coconut drink. Ayan, wala na. Alright vlogs, meron sila ditong bagong bagel. Ayan. Pucha bagel. Pucha naman na Agnes, oh.
Putya naman, Agnes!
Eh, so cute. Happy ang baby. Happy na siya. Alright mga ka-vlogs, nandito tayo sa Bagels and Beans. Tatry natin yung mga bagels nila at yung mga drinks nila. So, hopefully masarap. Uh, umorder tayo ng uh, tuna samurai. Uh, ano yun, yung isa sa mga warm bagels nila. So as a Pinoy, mas prefer natin na mainit yung pagkain natin. At uh, umorder din tayo ng golden coconut drink. Uh, may cinnamon siya, so let's see kung masarap. So tara, samahan niyo akong kumain. Vlogs, nandito na yung drinks natin. Golden coconut drink. Meron siyang uh, cinnamon at meron din siyang uh, coconut milk. Ano yan, mami?
Rabarber Hibiscus Lemonade.
Lemonade.
Bagong offering nila. Tatry natin.
Rabarber. Ah, okay. Bakit rabarber? May nagugupit ba?
Oo.
<laughs> Alright, tatry natin yung barber lemonade at uh, golden coconut drink. Hindi ko sure kung kita nyo sa camera. Ayan. Medyo matapang yung cinnamon niya. Ang daming cinnamon powder sa taas. Tingnan nyo. Uh, itatry natin, guys. Hmm. Ang tapang ng cinnamon powder. Parang feeling ko dapat hindi nahalo. Pero masarap naman. Masarap ng milk flavor niya. Mm. Sarap. Right, vlogs, nandito na yung order nating warm bagel. Uh, ito yung tuna samurai nila. Tikman natin. Meron siyang uh, cheese at parang caviar. Ayan. Tapos may tuna at may mga fish chips siya. Parang skin yata ito. Tapos may kasama siyang side na cucumber. Meron din siyang lemon. Hindi ko sure kung pinipiga ito eh. Ayan. Pero mainit siya. Ayan. Tapos yung bagel natin parang lahat na doon kasi everything eh. May whole wheat, may I think may oats din, no? Ayan. Masarap.
Alright, vlogs. Nandito na tayo. Try na natin itong bagel nila. At, uh, yan. Hindi ko sure kung paano kakainin to. Baka hinihiwa lang. Alright. Ayan. So, sama natin tong ano, extra fish skin. Tapos meron siyang uh, parang caviar. Mm. Ang sarap ng bagel. Tapos ang sarap ng uh, fish skin. So, ito yung laman niya, guys. Ayan. Meron siyang tuna. Meron siyang caviar at meron din siyang cheese. Tapos ang nag-add talaga ng texture itong fish skin. Nag-add siya ng crispiness. Medyo matigas siya eh. Kailangan siyang hiwain ng todo. Try natin tong tuna. Ayan, guys. Kita ba? Ayan. Oh, meron siyang caviar at uh, tuna. Try natin. Mm. Mm. Up. So, dito muna tayo sa loob. May heater sila. Kung papansin nyo, medyo makapal yung suot natin. Ayan. Tapos yung mga tao nasa loob din. So, sa labas na tayo, guys. Meron sila dito magandang view. Pa-winter na kasi, malamig na eh. Oo. Pero, okay lang naman. Balik na lang tayo sa summer. Hello! Hey, baby Gabriel! Yeah? Okay ba yung higa mo dyan? Eh? <laughs> Tara! Ang um, total na bayaran natin is uh, twenty-five euro. So halos uh, one thousand five hundred pesos yun. At yun na nga, vlogs. Ayan. Tapos na tayo kumain sa Bagels and Beans. Kamusta, mami? Masarap ba?
Okey naman.
Anong uh, rating mo?
Siguro mga eight out of ten.
eight out of ten.
Kasi medyo matigas yung tinapay.
<laughs> Actually ako, mga ganun din. eight out of ten. Ang sarap niya kasi mainit eh. Tapos yung drinks nila, okay naman. Kung mahilig kayo sa cinnamon, ayan, orderin niyo yung golden coconut drink. Uh, masarap naman siya. And I think marami silang branch sa, sa Netherlands. Uh, meron sila sa Amsterdam, meron din sa mga ibang cities. Alright mga ka-vlogs, andun na nagtatapos ang ating cafe hunting. So, I hope nagustuhan niyo yung mga pagkain. Uh, see you sa next vlog. Alright, bye-bye. Outro.